Tahimik ang gabi. Ngunit sa puso mo may mga ingay. Pagod ka na ba, kapatid? Pagod sa laban, sa iniisip, sa mga tanong na wala pang kasagutan? Sa gabing ito, huwag kang matakot. Huwag kang malungkot. Huwag mong hayaang ang dilim ang maghari sa puso mo. Dahil may liwanag, at ang liwanag na iyon ay ang presensya ng Diyos. Dahil ngayong gabi, kasama mo siya. Ang Diyos na hindi natutulog. Ang Diyos na laging nakikinig. Ang Diyos na nagmamahal kahit kailan, hindi nang iwan. Kaya isara mo ang iyong mga mata, pakinggan mo ang panalangin ito, at hayaang bumulong ang langit sa iyong kaluluwa, na hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos ngayong gabi. Manalangin tayo. Panginoon, sa gabing ito ako'y lumalapit sa iyo. Pagod na ang katawan, mabigat ang isip, at minsan ay may kirot sa puso. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ako'y nagpapakumbaba sa iyong harapan. Dahil alam kong higit sa lahat, ikaw ang kasama ko. Ikaw ang aking ilaw sa gabi, ang aking kapahingahan, ang aking kanlungan. Samahan mo po ako sa panalangin ito, na sa bawat salitang bibigkasin ay maramdaman ko ang yakap mong walang hanggan. Salamat, O Diyos, sa buhay. Salamat sa araw na ito, sa bawat hakbang, sa bawat hininga, sa bawat biyayang hindi ko man napansin, ay ipinagkaloob mo ng may pagmamahal. Salamat sa pagkain sa aking hapag, sa tahanang naging silungan ko. Salamat sa mga taong nagpaparamdam ng pag-ibig, pamilya, kaibigan, at maging ang mga di ko kilala pero naging daluyan mo ng kabutihan. Salamat din sa mga pagsubok na dumaan. Dahil sa mga ito, natutunan kong kumapit at tumawag sa iyo. Salamat sa mga luha, dahil ito'y paglilinis ng puso. Salamat sa mga tahimik na sandali, dahil dun ko higit kang naririnig. Panginoon, sa lahat ng bagay, salamat. Diyos ko, maraming beses akong nagkamali. Sa araw na ito, may mga salitang hindi dapat binitiwan. May mga gawaing hindi ayon sa iyong kalooban. May mga pagkakataong naging makasarili ako o bingi sa panawagan ng ibang nangangailangan. Patawarin mo po ako. Patawarin mo ang puso kong nagdududa, ang isip kong nagmamadali, at ang mga kilos kong di laging nagpapakita ng iyong liwanag. Linisin mo ako, Panginoon. Gawin mo akong karapat-dapat na muli mong samahan ngayong gabi. Sa iyong presensya, ako'y nagpapakumbaba. Hindi ko kayang mabuhay kung wala ka. Gabi man o araw, kailangan kita. Ngayon, Panginoon, hinihiling ko ang kapayapaan.
Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaang tanging sa iyo lamang matatagpuan. Pahingahin mo ang aking puso. Patahimikin mo ang mga alalahanin ng aking isip. Alisin mo ang pagod na dala ng buong araw. At palitan mo ito ng kagaanan sa loob. Panginoon, ako'y nahihimlay sa iyong presensya. Kahit anong mangyari sa mundo, kasama kita. At iyon ang sapat na dahilan para ako'y mapayapa. Inaabot ko rin sa iyo, O Diyos, ang mga mahal ko sa buhay. Bantayan mo po sila. Pag-ingatan mo ang kanilang pagtulog at yakapin mo ang kanilang mga puso. Alam kong may ilan sa kanila ang pagod rin. May dalang alalahanin, may dinaramdam na hindi ko alam. Ngunit batid mo ang lahat, Panginoon. Dalawin mo sila. Yakapin mo ang kanilang pagod. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya. Gabayan mo ang aming tahanan, ang aming kinabukasan, ang aming mga pangarap. Pagpalain mo rin ang mga walang masilungan ngayong gabi, ang mga nag-iisa, ang mga may sakit, ang mga nawawalan ng pag-asa. Ipagkaloob mo rin sa kanila ang pakiramdam ng tunay na presensya mo. Panginoon, Ikaw ang Diyos na hindi natutulog. Ikaw ang Diyos na laging gising, nagbabantay, nagmamahal, at patuloy na nagbibigay liwanag sa dilim ng gabi. Kaya't ngayong gabi, hindi ko na kailangang matakot. Hindi ko kailangang panghawakan ang lahat. Dahil alam kong ikaw ang may hawak sa akin. Hindi man maunawaan ang lahat ng nangyayari, mananatili akong nagtitiwala. Hindi man masagot ang lahat ng tanong ko ngayon, alam kong may plano ka. At ang plano mong iyon ay mas mataas, mas mabuti, at mas dakila kaysa sa inaakala ko. Ngayon, O Diyos, hinihiling ko ang mahimbing na tulog. Isang tulog na payapa, isang pahinga na hindi lamang para sa katawan, kundi pati sa kaluluwa. Habang ako'y nahihimlay, palitan mo ang aking mga pag-aalala ng pananalig. Palitan mo ang aking takot ng kapanatagan. Palitan mo ang aking lungkot ng pag-asa. At bukas paggising ko, bagong sigla, bagong liwanag at bagong pananampalataya ang isusuot ko bilang sandata. Hindi ako nag-iisa dahil ikaw ay kasama ko. Ngayon, bukas, at magpakailanman, maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito. Salamat sa pagkakataong makalapit sa iyo sa panalangin, sa katahimikan, sa luha, sa damdaming binigyang laya. Doon ko higit kang naramdaman. Ikaw ang Diyos na tapat. Ikaw ang Diyos na kasama ko kahit sa pinakamatinding gabi ng buhay ko. Kaya't ngayon, Panginoon, tinatanggap ko ang biyaya ng iyong presensya. Sa iyo ako natutulog. Sa iyo ako nagpapahinga.
Kasama ko ang Diyos ngayong gabi. At sa katotohanan ito, mapayapa ang aking puso. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.